For the Filipino American Month. Wait!
That's how I feel. That's how I feel about Filipino American. Clean it up, McCone, right now.
DR, Colombia, The Philippines, Thailand.
Yes.
Like women that can speak very little English, women that don't have education.
Sa video episode na ito ay pag-uusapan natin ang mga taong hindi deserving ng kahit isa sa ating isang libot, isang tuwa, at lalong hindi deserving na makaramdam ng Filipino hospitality, mga kaproud.
What's going on here? Not a lot, I'm afraid. Our chums up the road wanted to see if we could mate their Filipino maid with our northerner, but he's not having any of it. Come on, Clyde, mount her! You! Present your rear!
같이 먹방을 하려고 이렇게 초대를 했습니다. 장언니. 장언니. <laughs> 여기요? 네. 네. 안녕하세요. 미소가 아름다운 이종입니다.
Nag-viral nga ang spaghetti Jollibee mukbang ni Benny Blanco na isang pambabastos kung hindi man sa pagkain Pinoy ay sa pagkain na lang mismo, ka-proud. Napakawalang manners, di ba naman? Normal na hindi mo magustuhan ang isang bagay, pero ang ganong pag-uugali ay nako, nako naman. Pero hindi lang yan ang pag-uusapan natin dahil narito ang ilan sa ginawang katatawanan ang ating Filipino accent. Approve ba sa'yo to, ka-proud? O katuwaan nga lang ba?
Okay. فالوقت بفوت عليها بقول لك انه How are you, Mom and Son? Good morning! How are you today? Merry Christmas! Ma'am, today we have the new collection. We have that one in black and that one in yellow. No, ma'am, we don't have red in that one. Ma'am, if you want that one, I will call my supervisor and get from the other store. I will ask if you want that one.
동남아식은요 조금 발음이 돼요. I'm a little bit thirsty, so can I have a glass of water, please?
Baka naman katuwaan lang talaga, ka-proud. Tama bang hindi tayo mapikon dahil tayo rin naman ginagawa natin yan? Try mo, baka meron ka ding Filipino accent.
My God, I love your Filipino accent. Say it again. <laughs> Okay, let's go to the kitchen. Nestle cream, corned beef, Knorr cubes, butter, mayonnaise, 3-in-1 Kopiko brown kopi, honey.
At eto naman, meron ding mga tulongges na talaga namang sagad ang pagpapapansin, ka-proud. Ang hindi pagrespeto sa watawat ng ibang bansa ay talaga namang may kalalagyan ka dyan.
Nakikipag-ugnayan na rin ang Police Regional Office 4A sa Bureau of Immigration para sa posibleng deportation ng mga naarestong foreign national.
Kaya ang isang taon pa lang noon na magiging future swimmer pala, si Yoli na ang tumayong pangalawang ina.
Definitely puts extra in extraordinary. She's passionate about what I do. I don't think I could have a better second mom or nanny by my side to help me through all this.
I just did my best being like a nanny to him.
Proud nga ang Singaporean Olympic gold medalist na si Joseph Schooling sa kanyang nanny na si Auntie Yoli.
Auntie Yoli's like a second mom to me. As a kid, I wasn't the easiest guy to handle. She was the one who always just take care of me at home.
Hindi ko po naisip na meron din palang ganong tao na makakapag-appreciate dun sa mga katulong lang na nagtatrabaho para lang mabuhay yung pamilya nila.
Kung sa ibang bansa ay talaga namang hinahangaan, pinagkakatiwalaan at pinararangalan ang mga kasambahay na Pinoy. Ngunit meron din namang mga taong sobra ang diskriminasyon na hindi natin maiiwasan na matahin ang mga kababayan nating Pinoy.
像大蛇，像飞鸥，像。
Social media was abuzz with the controversy surrounding Kuwaiti influencer Sondos Al-Qattan and her comments regarding Kuwait's rules on Filipina domestic workers.
Karma is real. Yan ang nangyari sa isang Kuwaiti influencer matapos umani ng batikos ang kanyang post patungkol sa pagtanggi nito sa panukalang bigyan ng isang araw na pahinga ang mga Pilipino domestic helpers sa Kuwait. At bigyan din sila ng karapatan na panghawakan ang kanilang mga pasaporte.
يكون عندك خادم بالبيت ويكون جوازه عنده، وين قاعد قلت جوازها وراحت سافرت، شلون من يعوضني؟ ولا لا، الشيء الأدهى والأمر إن كل أسبوع لها يوم off، يوم off.
Ngunit may mga tao pa rin talaga na hahanap at hahanap ng hindi maganda para ibato at insultuhin lamang tayong mga Pilipino. Narito naman ang isang HK Magazine article noon na umani ng maraming batikos matapos tawagin ba naman ng Pilipinas na nation of servant. Ang issue ay nagsimula nang magdeklara ang ating gobyerno ng pag-aangkin sa mga isla sa West Philippine Sea. Dinagdag pa sa artikulo na wala daw tayong karapatang labanan ang ating mga amo na nagpapasweldo sa atin.
Agad din naman pinull out ang nasabing artikulo matapos ang tinanggap na mga batikos. Humingi rin ng paumanhin ang nagsulat. Pero tatanggapin na ba natin ng ganun-ganun lang ang patawad, mga kaproud? Ito pa ang isa sa libro naman ng mga bata mula Hong Kong patungkol sa propesyon ng ilan sa mga nasyonalidad sa buong mundo. Proud feature ang mga Filipino. Pero teka, proud feature nga ba? Parang may mali. Sang-ayon ka ba dito, ka-proud? Domestic helper talaga? Grabe naman yon.
Mayday, mayday. Trailblazer 119, we are dark.
Ay plane. Ang bida po rito ay si Gerard Butler. Ang istorya po nito, Ginoong Pangulo, sila po ay nag-crash Sa Sulu, sa Jolo.
Sa Sulu. Done somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino army won't even go there anymore.
Ang ating pong otoridad ay naduwag na sa mga rebelde. Hindi na po sila umaaksyon. At sinabi pa dito, they went down, English po ito, they went down somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino armies weren't there anymore.
Maxwell Carver, England. Name. Country. I gotta go after them. My passengers, my responsibility.
Mr. President, it really painted a bad image sa ating bansa dahil nga Davao, wala ka makitang ganong klaseng lugar na may mga rebelde na ganon katindi na namumugugot ng ulo without apparent reason, pinupugutan ng ulo yung mga foreigner. Parang through that movie, tinatakot ng filmmakers na yon yung ating mga dayuhan na turista na pumunta dito sa Pilipinas, particularly sa Davao at sa Jolo Islands.
Anong masasabi mo sa isyong ito ng mga senador noon, mga kabayan? Pang-iinsulto ba ito sa Pilipinas at sa mga otoridad? O isa lamang itong fiction movie na wala namang basehan at for entertainment purpose only? Hindi na dapat seryosohin pa at pinag-uubusan ng budget sa Senado. Comment mo nga ka-proud at pag-usapan natin kung nasa lugar nga ba ang mga daing ng mga senador na ito sa isang pelikula.
Nung pinalabas yan, ayoko talaga panoorin yan eh. I really said I will not watch this kasi baka matamaan ako ng high blood. Pinakita ko na po ito 2, 3 months ago kay Presidente. And I complained to him, we have to do something about it. Alam po
The Muslims will never accept that this movie is a fiction. Maybe for you, but for us, no. Because terrorism is never a part of our religion. Sir.
Maraming salamat sa panonood at siguraduhin nakasubscribe ka na para updated ka sa susunod pa nating mga Filipino Moments video.